Carly and Claire gift ko sa inyo. Wow! Ano to, guys? Ito yung bibigay ko kay Carly and Claire. Ah, dami kong gift kay Carly. At si Claire. Ay, dalawa lang gigip ko kay Claire at kay Carly marami. Yung una, si Claire kasi konti yun. Ito kay Claire, nilagay ko sticker para hindi sila magpalitan. Ito kay Claire, langgam. Pipili na lang siya dyan, be. Ito pipili niya. Kuromi. Tsaka ito yung bibigay ko sa kanya, be. Napipili na lang siya dyan. At kaya buksan ko. At ito naman kay Carly. Ito kay Carly, guys. And teddy bear siya. Pipili na lang siya dyan. Ay, ito yung pipili niya. At ito naman kay Carly, story bread to, guys. May gagat ako ah. Yan, you make me smile din. Tsaka bibigay ko rin siya sticker. Bubuksan niya lang yan at may sticker na sa loob. Ayan o, sticker. For you, Carly, kasi sticker Ricas. Dito ako nagsasighted eh. Bibigay ko siya, yo-yo, heart, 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 tsaka melody, cute niya, at anik-anik bracelet, tsaka cellphone. Hi, Melody! Ano yan, be? Tsaka, huwag niya to sisira. Sasabi ko na lang kay Carly, huwag niya to sira. Kasi story best friend din to. You know, story best friend. Tsaka story of Earth. Cookies ba yan? Ay, Earth ba yan, be? Ayan, be.
Hindi nakakatuwa. Uy, nahulog eh. Tsaka bibigay ko rin siya ito. Parang cute. Pawis na ako. Sakit pa yung buto ko dito. At ito naman kay Carly. Paras naman sila ni Claire. Ah, lamig na. Ito kay Claire, ito naman kay Carly. Kasi may melody siya. Eh, pag may sticker, kay Carly. Pag walang sticker, kay Claire. At pipili na lang sila dyan din. Ito yung binigay sa akin ni Carly. So, aayusin natin to. Wait lang ha. Sige po. Nakalimutan ko to, guys. Bye-bye lang, mga be!